Hello, what's up mga kapanday? Ngayong araw mga kapanday ay magbabarnish po tayo ng isang uh, panel door na pinagawa po ng ating customer mga kapanday. Yung sizes nito mga kapanday nasa eighty by two ten uh, yung sizes. And of course, uh, paki-like and paki-share na rin sa ating mga ina-upload na mga video mga kapanday para po sa mas madami pang gagawin nating mga i-upload pang susunod na mga video na ginagawa po nating items. And then of course, paki-like and paki-share. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe mga kapanday, no? Para po sa ating mga, para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawa at ina-upload na mga bagong video mga kapanday. So tara, umpisahin na natin and let's go! So ayan mga kapanday, no, uh, bali nabulit na po natin yung mga butas-butas na part. At saka na sanding na rin po ito mga kapanday, no, and then naliha. So ayan, ngayon ay mag second coat po tayo and then magpa-final coat po tayo yung gagawin po natin dito. So tara, umpisahin na natin, no. So ayan mga kapanday, uh, nakapag first coat na po tayo sa ating simple panel door. So mamaya ay pag medyo uh, matuyo na po itong ating first coat sa ating uh, second coat sa ating panel door, uh, mamaya ay magpa-final coat po tayo. So ayan, abangan ninyo mga kapanday, no.
Sa likod, sa
<laughs>